Hustisya alang sa labing-siyete anyos nga college student nga gikaingong biktima sa pagpanglugos sa usa ka police officer sa GenSan ang apila karon sa pipila ka opisyal gikan sa Academe.
Sa P N P naman, uh, gawin natin yung ating trabaho uh, to protect and serve, no, para sa ganon, magkaroon talaga ng uh, security yung ating uh, hindi lang mga uh, students, kundi sa pangkalahatan. Alalahanin natin na yung mga estudyante, especially yung uh, mga minors, no, ngayon sila uh, pinag-aaral ng mga magulang in, in uh, the purpose na pag-graduate nila, maging productive citizens din ng uh, ating.
Dugang ni Warren Manilay, Chief Executive Officer sa Golden State College, magpabilin silang nagprotekta sa katungod ug well-being sa ilang mga estudyante batok sa unsa mang porma sa pagpangabuso, violence, lakip na exploitation, discrimination ug unsa mang bahad, dugang ni Manilay.
Bahala kami. Yan. Kasi nga, uh, lahat ng paraan para maproteksyonan yung ating mga students, eh ginagawa namin. Like uh, yung mga tricycle, kasi usually yan ang kanilang public conveyance. Eh. Eh, nag-form na kami ng uh, Golden State uh, Tricycle uh, uh, Drivers Association for Golden State particularly. So kinuha namin yung uh, kanilang mga data, like yung kanilang mga licenses, uh, yung mga names nila, para nang sa ganon, meron kaming traces in case na may kailangan kaming alamin tungkol sa mga driver.
Giawhag sa nasangpit ang mga kapulisan ug local government unit nga pakusgan pa ang lihok aron malikayang masubli ang susamang insidente. Gipakusgan usab karon sa maong tulunghaan ang ilang awareness campaign batok sa pagpangabuso. Una nang gibutyag sa kapulisan nga girelib na sa pwesto ang maong police officer og kasamtangang nag-atubang og kasong kriminal og administratibo. In the heart of changing lives. Kini sa Brigada Richel Gubalani. Alang sa eighty-nine point five Brigada News F M GenSan, The Music and News Authority.